Ang kwento ni Ismael ay nagsimula sa isang desisyon na magbabago ng kasaysayan. Si Abraham, na kilala bilang ama ng pananampalataya, ay nakatanggap ng pangako mula sa Diyos na siya'y magiging ama ng maraming bansa. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, si Sarah, ang kanyang asawa, ay nanatili pa ring walang anak. Dahil dito, nagkaroon ng malaking tanong sa kanilang isipan. Paano matutupad ang pangako ng Diyos kung wala silang supling? Ang kulturang Hebreo noong panahon ni na Abraham ay nagbibigay diin sa pagkakaroon ng anak bilang isang mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan at karangalan ng isang pamilya. Ang kawalan ng anak ay itinuturing na isang kahihiyan para sa mga babae. Sa desperasyon ni Sarah, iminungkahi niya na magkaroon ng anak si Abraham sa pamamagitan ni Hagar, isang alipin nilang babae mula sa Ehipto. Sa panahong iyon, ang ganitong uri ng pagsasaayos ay karaniwan at itinuturing na legal. Ang aliping babae ay maaaring magsilbing kinatawan ng isang asawang babae para magkaanak. Bagamat tila praktikal ang desisyon ni Sarah, ito'y nag-ugat mula sa kawalan ng tiwala sa pangako ng Diyos. Minsan, sa ating sariling buhay, ang pag-aalinlangan ay nagtutulak sa atin na gumawa ng mga desisyon na may mabigat na epekto. Matapos tanggapin ni Hagar ang utos na maging ina ng anak ni Abraham, nabuntis siya at dito nagsimula ang tensyon sa kanilang tahanan. Ang pagbubuntis ni Hagar ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng kahalagahan. Ngunit ito rin ang naging sanhi ng kanyang pagmamataas laban kay Sarah. Ang relasyong kanilang dalawa na dati maayos ay napuno ng galit at inggitan. Habang nagbubuntis na si Hagar, naramdaman niya ang galit ni Sarah. Pinahirapan siya ng kanyang amo hanggang sa hindi na niya makayanan ang mga pasakit. Sa takot at sakit, tumakas si Hagar sa ilang. Ito ang isang mahalagang bahagi ng kwento dahil dito nagpakita ang Diyos sa kanya sa kauna-unahang pagkakataon. Habang naglalakbay sa ilang, napuno ng takot at kawalan ng pag-asa si Hagar. Ngunit sa gitna ng kanyang kalungkutan, nasalubong siya ng isang anghel ng Panginoon. Ang kanyang pakikipagtagpo sa anghel ay patunay na ang Diyos ay nakikinig sa bawat hinaing, kahit pa sa mga taong itinuturing na mababa sa lipunan.
Sinabi ng anghel sa kanya na siya'y babalik kay Sarah at magpapasakop. Bagamat mahirap ang utos na ito, sinabihan din siya na ang kanyang anak ay magiging isang dakilang tao. Ang pagtawag ng Diyos kay Hagar ay nagpapatunay na kahit ang mga alipin at mga taong walang kapangyarihan ay mahalaga sa Kanya. Sa ating sariling buhay, maaaring maramdaman nating tayo'y nag-iisa. Ngunit ang kwento ni Hagar ay nagpapaalala na ang Diyos ay palaging naririnig ang ating mga panaghoy. Matapos magbalik si Hagar mula sa ilang, natutunan niyang magpakumbaba at sumunod sa utos ng Diyos. Ang kanyang pagbabalik ay hindi naging madali, ngunit dala nito ang pangako ng Diyos na siya at ang kanyang anak ay hindi pababayaan. Ilang buwan pa ang lumipas at isinilang niya si Ismael, ang panganay na anak ni Abraham. Ang pangalan ni Ismael ay mahalaga sapagkat ito'y nangangahulugang narinig ng Diyos. Isinilang siya sa kalagayang puno ng tensyon, ngunit ang kanyang pangalan ay paalala na ang Diyos ay laging naririnig ang daing ng mga nagdurusa. Lumaki si Ismael bilang isang malusog na bata at mahal siya ni Abraham bilang kanyang anak. Bagamat anak siya ng isang alipin, hindi itinanggi ni Abraham ang kanyang pagiging ama ni Ismael. Ang pagsilang ni Ismael ay nagbigay ng pansamantalang aliw sa pamilya ni Abraham. Ngunit hindi nito tuluyang naalis ang, naalis ang tensyon sa pagitan ni Sara at Hagar. Habang lumalaki si Ismael, siya ang naging tanging tagapagmana ng mga yaman at pangalan ni Abraham. Subalit, ang plano ng Diyos ay higit pa rito. Ang pagsilang ni Ismael ay nagpapakita ng katotohanan na ang Diyos ay makapangyarihan at tumutugon sa mga sitwasyon kahit na tila ito'y nagmumula sa ating pagkakamali o kakulangan ng pananampalataya. Sa buhay, madalas tayong bumaling sa sariling paraan kapag tila mahirap paniwalaan ang mga pangako ng Diyos. Ngunit sa kabila ng ating mga pagkukulang, nagagawa pa rin niyang kumilos upang dalhin tayo sa tamang landas. Habang lumalaki si Ismael, nagkaroon ng espesyal na pahayag ang Diyos tungkol sa kanya.
Sinabi ng Diyos kay Hagar sa pamamagitan ng anghel na si Ismael ay magiging isang wild donkey of a man. Ang kanyang karakter ay magiging malaya at matatag, ngunit puno ng hamon. Ang deskripsyon na ito ay nagpapakita ng kalikasan ni Ismael bilang isang malayang espiritu na hindi magpapasakop kahit kanino. Bilang anak ni Abraham, nagmana si Ismael ng parehong tapang at pananampalataya na makikita rin sa kanyang ama. Subalit, iba ang landas na tatahakin niya kumpara kay Isaac, ang magiging anak ni Sarah. Hindi magiging bahagi si Ismael ng espiritual na tipan na itinakda ng Diyos kay Abraham, ngunit siya'y pinagpala pa rin upang maging ama ng isang dakilang bansa. Ang propesiya tungkol kay Ismael ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa ating kalayaan at layunin sa buhay. Bagamat hindi siya ang sentro ng plano ng Diyos para sa kaligtasan, hindi nangangahulugang wala siyang mahalagang papel sa kasaysayan. Sa ating sariling buhay, maaari nating maramdaman na tayo'y hindi kasali sa malalaking plano. Ngunit ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala na ang bawat isa ay may natatanging papel na ginagampanan. Ang kwento ni Ismael ay nagkaroon ng mas malalim na pagbabago nang isilang si Isaac, ang anak na ipinangako ng Diyos kay Sarah. Sa wakas, matapos ang maraming taon ng paghihintay, natupad ang pangako ng Diyos sa kanilang mag-asawa. Ang pagsilang ni Isaac ay nagdulot ng malaking kagalakan, ngunit ito rin ang naging ugat ng matinding alitan. Habang lumalaki si Isaac, unti-unting nabaling ang atensyon ni Abraham sa kanyang bagong anak. Napansin ito ni Sarah na nakaramdam ng panibagong galit at selos kay Hagar at Ismael. Dumating ang isang punto kung saan nakita ni Sarah na tila nanunuya si Ismael kay Isaac. Ang insidenteng ito ang nagtulak kay Sarah na magpasya. Kinakailangang paalisin sina Hagar at Ismael upang matiyak ang kapakanan ni Isaac.
Ang sitwasyong ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tiwala sa plano ng Diyos. Ang pagkakagulo sa pamilya nina Abraham ay resulta ng kanilang sariling mga desisyon. Ngunit ginamit pa rin ito ng Diyos upang ipakita ang kanyang kalooban. Matapos ang utos ni Sarah, nagpaalam si Abraham kay Hagar at Ismael. Sa kabila ng kanyang pagmamahal sa anak, kinailangan niyang sundin ang utos ng Diyos na pakawalan sila. Binigyan niya sila ng kaunting pagkain at tubig at umalis sila patungo sa ilang ng Beersheba. Habang nasa ilang, mabilis na naubos ang kanilang dalang tubig. Sa kawalan ng pag-asa, inilagay ni Hagar si Ismael sa ilalim ng isang puno at lumayo upang hindi masaksihan ang kanyang kamatayan. Sa gitna ng kanilang paghihirap, narinig ng Diyos ang iyak ni Ismael. Muli, nagpakita ang Diyos kay Hagar at binuksan ang kanyang mga mata upang makita ang isang balon ng tubig. Ang tagpong ito ay patunay na ang Diyos ay hindi kailanman nagpapabaya. Kapag tayo'y nasa pinakamatinding pagsubok, ang Diyos ay laging naririyan upang magbigay ng kaginhawaan at tulong. Matapos iligtas ng Diyos sina Hagar at Ismael sa ilang, nagpatuloy ang kanilang buhay sa isang bagong yugto. Tumira sila sa ilang ng Paran, isang malawak na lugar sa timog ng Kanaan na kilala sa matinding init at kahirapan. Ngunit sa kabila ng mahirap na kalagayan, ipinakita ng Diyos ang kanyang katapatan sa kanyang pangako na gagawin si Ismael na ama ng isang dakilang bansa. Si Ismael ay lumaki bilang isang malakas, matapang at matatag na tao na ang mga katangian ay angkop sa kanyang kapaligiran. Bilang isang mandirigma at mahusay na mangangaso, nagkaroon siya ng kakayahang protektahan ang kanyang pamilya at pangunahan ang kanyang sariling sambahayan. Ayon sa Genesis twenty-one twenty, ang Diyos ay sumakanya habang siya ay lumalaki. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng patuloy na presensya at biyaya ng Diyos sa buhay ni Ismael, kahit na siya'y nakahiwalay sa pamilya nina Abraham.
Ang buhay ni Ismael ay isang patunay na kahit sa mga desisyong tila wala sa plano ng Diyos, kaya niyang gumawa ng paraan upang tuparin ang kanyang mga pangako. Ang kanyang pagiging ama ng Diyos sa pinuno ng tribo ay hindi lamang katuparan ng propesiya, kundi simbolo rin ng kalakasan at pagsasarili na ipinagkaloob ng Diyos sa kanya. Ang mga tribong ito ay naging pundasyon ng maraming bansa sa Arabia na patuloy na umiiral hanggang ngayon. Sa ating sariling buhay, ang kwento ni Ismael ay paalala na ang mga pagsubok ay maaaring maging daan upang matuklasan natin ang ating layunin. Sa kabila ng mga kahirapan at pakikibaka, ang Diyos ay gumagawa upang tuparin ang kanyang mga plano sa atin. Bagamat nahiwalay si Ismael sa tahanan ni Abraham, hindi tuluyang naputol ang kanilang relasyon. Ang mga huling bahagi ng kanilang kwento ay nagpapakita ng isang mahalagang tagpo, ang kanilang muling pagkikita. Nang mamatay si Abraham, nagtipon si Ismael at si Isaac upang ilibing ang kanilang ama. Ang sandaling ito ay nagpapakita ng kanilang respeto at pagmamahal kay Abraham sa kabila ng mga nakaraang tensyon. Ang muling pagkikita nina Ismael at Isaac ay isang larawan ng pagpapatawad at pagkakasundo. Bagamat magkaibang landas ang kanilang tinahak, sila'y nagkaisa sa panahon ng pagluluksa. Ito ay isang paalala na ang pagkakahiwalay kahit gaano pa kahirap ay maaaring maibalik sa tamang relasyon sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng kwento ni Ismael. Sa kabila ng hindi pantay na trato na kanyang naranasan, siya ay muling bumalik upang parangalan ang kanyang ama. Sa ating buhay, madalas tayong nasasaktan ng mga tao sa paligid natin, ngunit ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala na may kapangyarihan ang pagpapatawad upang paghilumin ang sugat ng nakaraan. Ang buhay ni Ismael ay nagtapos bilang isang makapangyarihang pinuno at tagapagtatag ng mga dakilang tribo. Ayon sa Genesis twenty-five seventeen to eighteen, si Ismael ay nabuhay ng one hundred thirty-seven taon at namatay na malapit sa kanyang mga kamag-anak.
Ang kanyang mga inapo ay naging pundasyon ng maraming bansa sa Arabia, at ang kanyang pangalan ay naging mahalaga sa kasaysayan ng rehiyon. Ang mga tribo ni Ismael ay nagpatuloy sa pagiging malaya at matatag, na gaya ng sinabi sa propesiya ng Diyos. Ang kanilang independensya at kakayahang mabuhay sa ilang ay simbolo ng kakayahan ng tao na magtagumpay sa kabila ng mahirap na kalagayan, sa kabila ng kawalan ng espiritual na tipan na tulad ng kay Isaac. Naging mahalaga ang kontribusyon ni Ismael sa kasaysayan ng mga lahi sa Gitnang Silangan. Ang pamanang iniwan ni Ismael ay nagbibigay inspirasyon sa atin na huwag maliitin ang ating halaga. Maaaring hindi natin makita ang agarang resulta ng ating mga gawain, ngunit sa dulo, ang ating buhay ay maaaring mag-iwan ng malaking epekto sa mga susunod na henerasyon. Ang kwento ni Ismael ay nagpapaalala rin na ang Diyos ay may plano para sa bawat isa sa atin, kahit na ito'y hindi agad malinaw sa simula. Ang kabuang kwento ni Ismael ay isang patunay ng katapatan at biyaya ng Diyos. Sa kabila ng kahirapan at kaguluhan sa kanyang buhay, ginamit siya ng Diyos upang itaguyod ang isang dakilang layunin. Ang kanyang buhay ay puno ng mahahalagang aral, ang kahalagahan ng tiwala sa Diyos, ang lakas ng pagpapatawad, at ang pag-asa sa kabila ng pagsubok.